Pagi, mga siguro mga 2 kilo ito.
Paborito ko ito eh.
Paborito daw niya.
Wala, ang hiling lang naman.
Ano kagabi, tinatanong ko sa yung
Ayan, welcome back sa aking munting channel na naman. See you, Rey Vloggers. Meron po lang akong dalawang video. Dalawang spear fishing video. Pagsasamahin ko na. Kasi may iksi lang yan sila para umabot naman ng 8 minutes pataas yung aking video. Kasi yung isa ay 5 minutes. Yung isa ay 3 minutes. Yun mga ka-vloggers, pagsamahin ko na lang yung video yun. Kayo na bahala munawa ha. Kung maguluhan man kayo, <laughs> mag-comment na lang kayo sa baba. Ano? Pagsamahin ko na yung spear fishing ko nung isang gabi at saka yung spear fishing ko kaninang gabi. Sasamahin ko na lang. Ito na rin yung magiging intro natin, yung sinasabi kong ito. Ayun, nagpapaalala ulit sa Rey Vloggers, kung bago ko lang sa aking channel, please subscribe, pakishare na rin ng ating videos para makita naman ng iba at madagdagan yung ating views. Pakiusap na lang po para makabili tayo ng GoPro, no? Makasahod na tayo sa YouTube. <laughs> Parang awa nyo na. Ayan na. Please subscribe. And ayun sa pana ko. Yan. Baliktad yata eh. Yan, Rey Vloggers. Kung nakasabit na ano na yan. Aking pana. Ayan. So yun mga ka-vloggers, maraming maraming salamat ulit. At hanggang dito muna itong vlog na ito. Ano? Manood na lang kayo pahuli. Kaya yun na lang makikita nyo sa aking video. Dudugsungin ko na yung aking video yun. So yun na, see you next vlog, Rey Vloggers. Stay tuned.
A few moments later.
Ayan mga ka-vloggers, remaining time alas 4. Kanina hindi na ako nag-intro kasi nagmadali ako kasi magto 2 o'clock na. 1 alauna y media kanina nang lumusong ako. Eh ngayon hindi tayo masyadong nakahuli kasi alas 2:30, alauna y media, may buwan, mataas ng sikat ng buwan. Naging mailap na yung mga isda. So yun, ito lang nahuli natin. Kakaunti. Pana ako, bumalagtok pa.
Pana ako ng pagi. Ayan. Meron tayong ano, pagi. Meron tayong pagi. Ayan mga vloggers. Pagi. Mga siguro mga 2 kilo ito. Pagi. Masarap to. Kinunot di kaya paksiw. Kaya ito ka-vloggers, pinutulan ko ng buntot gawa ng ito ay mas delikado makatibo. Delikado ito makatibo kaya pinutol ko ang buntot. Iyan ay nung pagkapana ko siya, hindi siya napuruhan. Ito ay tinamaan lang sa may dito. Dito sa may tagiliran. Hindi ko nahulot. Mailap nga siya. May buwan na. Ayan. Ngayon, tinamaan niya ang aking guma ng buntot niya. Oh. Muntik malagot pagkatalas pala ng buntot nun. Ito. Ayan. So yun ang ano, huli natin. Saka meron tayong kugita. May kugita tayo. Babaguhin ko itong lagayan ko. Ang hirap na. Ayan. Meron tayong kugita. Ito. Hindi masyadong malaki. Eh, nagulat ako. Nagalaw pa eh. Ayan. Dalawang piraso ng ating kugita.
May isda kang huli.
Isa. Tatlo pala ito. Ayan, nagalaw pa. Tatlo pala itong kugita. Itong isa ay malaki-laki.
Kahoy. Meron tayo konting isda. Hindi naman ito naabot ng size.
Oh.
Ayan, buhay pa. Ito, tawag niya maming. Maming. Tatlo. Maming. Maliit na kulapo. Maming. Tsaka meron akong igat na isang igat. Pambiklat. Ayan, mga maliliit. Ayan. Ayan ang huli natin. Meron na yata siguro ito ay 4 na kilo. Parang dito.
The next day.
Ay mga ka-vloggers, sa 10:40 PM. Subok ulit tayo ng dive. Sakali may mahuli tayo, ano. Subukan naman natin ng mga alas 11 ng lusong hanggang mga 2 o'clock or 3 o'clock, ano. Malaki ang tubig ngayon, mga taib ba. Pero testingin natin kasi ang buwan ng sikat siguro ngayon ng buwan ay mga alas 3 na. So yun mga ka-vloggers, kung napapadaan ka sa aking channel, please subscribe para tayo laging buhay na sila. Stay tuned.
A few moments later.
Ayan mga ka-vloggers, karating ko lang. Galing mag-dive. <clears throat> Ang oras ngayon ay 1:49. Umalis ako dito alas 11. Kanina. Ibig sabihin na may 2 oras tayo mahigit na nag-dive. <laughs> Ayun na, nakahuli naman tayo ng kaunti. Bukas ko na lang pakita sa inyo. Ang gabi pa, oh. Dilim pa. So yun mga ka-vloggers, bukas na lang. Baka masyadong maingay at may marami pang mga tulog. So stay tuned.
Ayan.
Hindi pa naman ang sahod. Hindi pa kulang pa ano.
Ayan mga vloggers, ang nahuli natin. Dali. Sige, timbangin mo raw kung ano.
Alin tita ang iyo? Pili. Ito basta ito yung malalaki.
Yung malalaki, yung
Okay mo.
Tawag din eh.
alin.
Ah, masarap yan. Yan ang talagang anong isda.
Ang sigang din yang isda.
Isang kilo na. Ang mali.
Are.
Ayan, yan, yan. Buhay pa yata yan ay.
Yan.
Dagdagan mo yung isa na.
Ito.
Hindi, yan, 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 yan.
Ay, na nga ang akin. Paborito ko ito eh.
Paborito daw niya yun.
Ano na lang, ang hiling lang naman sa kita.
Yan, 1 kilo.
1 kilo. Kay tita, galing sa bayan pa. Nakaibig bumili ng sariwa. Ha?
Kano yan?
Gagataan na lang namin ito.
Eh, plastic mo.
Ah!
Hulog ko rin sa pag.
Oh, ba't hindi ka na ba? Ngayon kami nagpupunta ng papang isda.
Ay. Dito na.
Yan, saglit lang ako kagabi. Okay na, sukli.
Ano yung bread?
Sasama nga sana ko kagabi, tinatanong ko sa yung kate, putang tao pala.
Siguro may pension na ako. Meron akong papapasko.
Wala kang tubig.
Malay ko ba may nabili?
Ha? Laki naman ang plastic mo.
Aba. Kasi ako'y kasya dyan.
Ay, walang magagawa.
<laughs> Diyan sa akin, hindi yan.
Walang plastic ay.
<laughs> Narindi na.
Yung
Ito na yung pang-ulam namin.
diyan, sa batuhan.
Tuwa din, abna.
Oo.
Sabi ko nga kay Gilbert kung naman ay.
Magbabayad na ako. Magkano isang uring?
Titingnan ko pa kung may stock akong uring.
Kahit dalawa lang daw.
Yan, mega mega labas shoutout sa inyo dyan. Ngumiti kayo at para makita kayo sa YouTube.
<laughs> Ano tayo?
Oo nga.
Nagbabalag nga po yun.
Ha? Ayan.
Yan nga pala ang nagtitinda ng pagpapandesal ng Barangay Baldeo, Bungahan.
Ah, ayan. Oh, ayan, magtitinapay. Ha.
Okay.
Ayan. Ulam na lang namin tong cuttlefish.
Laki ng bangkutan, nataas mo daw.
Oh, mayroon tayong tinapay ha.
Palaki nga, ano.
Timba, eh, lagay mo na yung tara kung may 1 kilo ito. Ayan, sakto 1 kilo.
Oh, sakto 1 kilo.
Ay, kung dinasakit ang tiyan ko dyan, ibibiling ko eh.
<laughs> Sakto 1 kilo yung ating cuttlefish. At yan, may pusit na maliit.
Bangkutan din yung isang ayaw.
Pusit.
Ah,
Ito yung tunay, original na pusit.
Yo, kung mga puro gayaw. Bibilihin ko, ay pagka ganun.
Ah, tita, 280 na.